Yan mga gamit, boss. Ano bang sakit mo? Tuhod? Oh, dalawa.
Hmm. Tapos,
Ay, angat mo lang mga kamay mo.
masakit yan yung
Oh, sige. Tanggal damit. Oh. Saan galing ka pang trabaho?
papasok pa lang dapat.
Hmm. Saan ka ba ng trabaho?
Self, self-employed po. May hmm, ano,
Kumpanya ka. Sarili. Mamaya, mayaman ka.
construction.
Ne.
Yan.
Yun, bubu anong hubag mo likod na eh?
Hindi.
Hubag, ano? Hubag, hubag, sus, Mariusip.
Hmm. Ano bibilhin ka?
Hmm?
Ano bibilhin ka?
Ulam?
Hmm.
Ano kaya magandang ulam? Ano magandang ulam? Tingin mo. Para mabilis lang.
Magluto, isda. Magluluto ng isda.
Hindi, yung ano, mabilis. Mabilis. Corn beef na lang. Corn beef. Pili kang watermelon. Mabilis lang yung corn beef eh. Yung luto mong prito, sarap yun. <laughs> Anong gusto bang ulam?
Corned beef.
Oh, di ba ito? Balatan. Ano lang.
Hmm.
Oh, mm. Buti ka pa. Kami doon sa Saudi, di kami makakuyog. Ano ba niya? Di na O F W, daghang magkuyog.
Yeah.
Hmm. Oo. Tinatanong namin yan eh. Yung iba, sabi no? Ay, ninety na siya.
ninety-five na.
Hmm, pablay na, sabi ni Papa, pinahiram mo yun, di na bayad yun, di nga bayad. Gaganggay, sabi ni Lola, kain kayo niyan, huwag kayo mamili. Ay, yang malunggay, yan ang magpahabang buhay ninyo. Siyempre, araw-araw malunggay. Maano? Sarap no? Hmm, upo ka. Doon ang hulog mo paa mo doon. Doon, hulog mo yung paa dito. Dito ha. Ayo, ya. Hmm. Para makauli na ka.
Kain ka na?
Oh, break na ako.
Sakripisyo.
Alauna na.
Oh, alauna na nga.
Ang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan, ang sarap po. Ang
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
Gustong-gusto niya eh.
Oo. Senior na yon eh.
Nagkwentuhan pa nga kami sa
Sabi niya, matagal kang, matagal kang hanapin, master, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.